Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, may plano pa kaya siyang magbalik? Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang pagbabalik tayo ngayon. So ito nga, marami nga nagsasabi na sana si Athisa Manalo ay muli-uling magbalik. Itry pa niya one more time. Pero ang sagot ni Athisa Manalo regarding dyan ay pakinggan natin to.
Sasali pa ba ako? I have no plans <laughs> anymore. It's so hard. I just spent, what's this? ten months. October na. Spent almost a year doing pageants. And apart from the trainings pa, it's just like the thing itself.
Ayan. So, syempre, wag niyo pong kalimutan na sana makibisita sa aking Facebook page nga dito sa S B Crown Pageant News. So, yan. Ito yung bago kong page. Tapos, meron din ako na ito nga, tinutuloy ko yung Mama Sam Vlogs dito sa, sa Facebook page. So, sana mabisita din po ninyo. Ayan. Ang Mama Sam Vlog na meron na ngayong thirty-five thousand subscribers. So, yan. At dito naman sa S B Crown, meron na tayong twenty-four thousand subscribers. So, yan. Thank you so much sa mga nagpa-follow. Anyway, so, eto nga. Pag-usapan natin, Athisa Manalo, dapat nga pa bang magbalik dito sa mundo ng pageantry? So, after niya nga ma-experience ang Miss Universe Philippines, na hindi siya nagtagumpay na makuha ang Miss Universe sa kabila ng first runner-up siya sa Miss International. So, hindi siya pinalad na talagang masungkit niya yung corona ng Miss Universe Philippines. May kulang ba kay Athisa Manalo? And then, doon nga sa Miss Cosmo ay lalo talagang nabigo si Athisa dahil hanggang top ten lang ang narating ni Athisa at hindi tumungtong sa top five. At ayun nga, sinisisi nga ng mga kadamihan ang Miss Cosmo na cooking show nga daw. So ano ba talaga ang totoo at ano ba ang tingin natin dyan? Okay, so Athisa Manalo. So syempre na-excite tayo nung nagbalik nung nakaraang taon si Athisa Manalo dito sa Miss Universe Philippines kasi ayan talaga ang isa sa mga pinakamatagal ng wish list ng lahat, di ba? Kasi nga syempre naniniwala nga ang mga Filipino fans na baka kaya hindi siya nanalo ng Miss International noon ay hindi para sa kanya to. Baka may nakalaan kay Athisa Manalo, ayun nga ay ang universe, o, di ba? So, talagang lahat sinasabi sana magbalik si Athisa, sana muling mag-try ulit si Athisa Manalo one more time. At ayun nga, tinry nga ni Athisa Manalo. Syempre maraming natuwa nung nakaraang taon sa nakita natin dito na isa sa mga kandidata nga sa Miss Universe Philippines ang Athisa Manalo. So yon, talagang sobrang ingay ng mundo. Pero marami din naman nakukulangan kay Athisa. Yung iba, sinasabi na nagkulang nga daw sa transformation, kulang daw sa atake, hindi daw ganun kalakas, nag-hold back pa. Ayan yung mga negatibo na naririnig natin mula sa iba't ibang opinion ng mga tagahanga. Pero ako, para sa akin, valid din naman yung nakikita nila kasi kung tutuusin, syempre, may mga mata din naman ng lahat. Yung sa iba, para sa iba, kontento na sila na, oh, okay yan, laban niya. Pero dun sa iba, ang nakikita ay kulang pa. Mm-hmm. So, nagkulang nga ba si Athisa Manalo para manalo ng Miss Universe Philippines? I think siguro yes. Oo. Medyo nagkulang nga si Athisa Manalo dahil hindi niya nga nasungkit yung corona at ito ay napunta kay Chelsea Manalo. Siguro uh, sa preparasyon, oo, na, na paghahanda para sa finals. Actually, yung gown niya na dark, masyado yung, yung medyo parang hindi ganun kabongga kung iisipin mo. Pero kung ikukumpara mo yung prelim gown niya, ayun talaga, winner talaga yun. Sobrang winner na winner talaga yun. At para sa akin, uh, siguro kung yun yung sinuot niya, parang mas malakas yung dating. Mas kung makikita mo yung kumpiyansa sa kanya. And then, pagdating sa Q and A, wala namang mali doon sa sagot. Pero parang hindi lang siguro magandang yung napunta sa kanyang tanong. Ayun. At ayun, naging second runner-up ang Athisa Manalo na hindi mo inaasahan. So, sabi ng ganon, siguro hindi para sa kanya yon.
O, di ba? Hindi pa niya time. Tapos, pagdating naman nung ano, na-appoint naman siya ng Miss Cosmo, marami din namang nagulat bakit Cosmo instead na Supranational. Kasi ayun nga yung parang pinaka swak kay Ahtisa kung magiging supranational girl siya. Pero yung Cosmo, in-embrace yun ni Athisa ng Manalo kasi bago nga, and then uh, pandinig ng lahat ay parang universe din. So nagtiwala tayo doon sa inilab- na nilaban ni Athisa Manalo ang Cosmo. At doon, syempre nagkaroon nga ng insidente. So after nun, nauwi tayo sa top ten at marami nagalit sa Cosmo. Mm-hmm. So ako para sa akin, actually, siguro talaga hindi destiny ni Athisa Manalo ang Cosmo, hindi rin destiny ni Athisa Manalo yung universe during that time. At ayon, naiintindihan ko din kung bakit si Athisa Manalo ay medyo uh, parang dismayado sa resulta, sa pangyayari na, na naganap. Pero sana ano, kung ako tatanungin ninyo ha, i-try niya pa one more time. Mm-hmm. But not this year, maybe next year, oo, kung ready na siya at maisipan niya. Kasi kung titignan mo, parang talagang na-hate niya yung pageant kasi tinanggal niya na rin sa, sa kanyang profile doon sa Instagram yung pagiging first runner-up sa Miss International. As in talagang totally binura niya. So sa madaling salita doon sa part na yun, siguro na-hurt talaga ang Athisa Manalo at parang na-feel niya na parang she wastes her time. Kasi nga, di ba, sabi niya nga, oh, grabe yung inilaan niya. It's almost ten months, di ba? Kumbaga parang, oo nga naman kung iisipin mo, parang hindi ganun kadali. Pagkatapos sasabihin natin, sumali ka uli, <laughs> di ba? Parang, syempre, malaki yung ininvest niya. Tapos nauwi lang sa lahat, sa wala, para sa mga fans na gusto niyang mapasaya, di ba? So, yun. So, she feel, I think, ano, parang naramdaman niya na bigong-bigo siya. So, siguro hintayin lang natin in the future. Pero kung ako tatanungin mo ha, kung ako tatanungin mo, siguro itry niya pa one more time. Kasi baka it's a part of, alam mo yun, yung process para makuha mo yung isang magandang bagay. Kasi kung hindi mo kasi itatry uli, parang baka kasi what if? What if kung tinry mo uli tapos biglang nanalo ka pala? Mm-hmm. Pero mas gusto ko kung magbabalik siya, dapat hindi yun para sa mga tagahanga. Magbabalik siya para sa sarili niya, para to revenge herself at i-prove sa sarili niya na ito bang destiny na to ay para ba sa kanya o para ba o hindi. So yun. So para magkaroon lang ng closure. Like example, Pia, Pia Wurtzbach, di ba? Tinry, tinry. Then yung pan third time, parang Ayoko na. Pero try ko kasi baka ito na. And tignan mo, nanalo Miss Universe, o di ba? So, yon. So, kasi paano, paano kasi kung may what if na gano'n? Either Catriona Gray. Catriona Gray, she feel bad noon sa Miss World. And then, after no, sinabi niya na nga na ayaw niya nang sumali. Stop na siya sa pageant. Pero, nagpahinga siya and then sa kanyang pagbabalik, ayun. Mas strong, mas powerful, mas palaban, talagang ando doon. At tignan mo, nanalong Miss Universe, di ba? So, dapat ganun lang din. Kumbaga, parang kung babangon uli siya at muling magbabalik, make sure na wala nang makakakabog sa kanya ng bonggang-bongga. Yung tipo, akin to. Parang tinatawag na ako ng destiny. So, sana maisipan yun ni Athisa Manalo in the future. Huwag niyang i-close ng ganun-ganun lang. So, maybe pahinga lang ng one year, maybe next year. Kasi this year din naman parang uh, nakakapagod nga naman kung itatry niya pa uli. Maaaring next year and wag niya lang patagalin. Malay mo, Athisa, di ba? Ikaw ang hinihintay sa universe. O, di ba? So, yun. Ako para sa akin, ay ang gusto ko, itry niya pa one more time. Kasi, nafe-feel ko na may nakalaan sa kanya pero hindi lang perfect timing. Kasi tingnan mo, kung nanalo siyang Miss Cosmo, hindi na siya sasali ng Miss Universe, di ba? Pero malay mo naman, sa universe nga siya tinatawag. At itry niya lang yan one more time kung oobra ba o hindi. Pero sa pagbabalik niya, kailangan talaga may totally transformation. Bagong Athisa, mas matapang, mas malakas. Di ba? Kasi mas mahirap kasi yung, yung parang gumive up ka ng tuluyan na parang, ay, ayoko na, hindi sa akin to. And parang lumabas lang na parang baliwala lahat yung ginawa mo, <laughs> di ba? Yung nilalaban mo dyan. So, hindi naman pa siya ganun katanda. Kumbaga parang, sige lang, itry mo lang one more time. Mm-hmm. But pahinga ka muna. Siguro magpahinga ka muna this year and then maybe next year, abangan natin kung magbabalik nga ba ang Athisa Manalo dito sa mundo ng pageantry. So, yon. So, kasi parang medyo may mali nung laban niya noong nakaraan. And then, kumbaga parang she's almost there, kaya lang parang may kulang. Mm-hmm. So, siguro mas maganda sa kanyang pagbabalik, yung talagang gusto niya to, yung talagang gagawin niya to para sa sarili niya, hindi niya to gagawin para sa mga tagahanga niya. Kasi, iba yung magiging atake niya kapag gano'n. Di ba? So, yun, nakakaloka. Siyempre, alam ko marami pa rin naman nag-aabang kay Athisa. At huwag kayong mawalan ng pag-asa. Maaari maisip yun ni Athisa Manalo in the future. Pero kung talaga ang desisyon niya ay totally wala na, ayoko na, wala na tayong magagawa doon. But maghintay tayo, malay mo sa isang taon, Mapabago niya yung kanyang pananaw pagdating dito sa mundo ng pageantry at mabigyan niya uli ng chance ang sarili niya na mag-compete pa one more time. Sabi nga ganon, ang isang kontesera, never give up. Diba? Kasi, kasi ganyan na nangyari kay Catriona Gray, ganyan na nangyari kay kay ano kay Pia Wurtzbach, at pwedeng mangyari din kay Athisa Manalo. Ibang kwento naman, di ba? So, yon. Ay nako, medyo ako para talaga sa akin, nararamdaman ko na si Athisa ang hinihintay sa universe. Mm-hmm, ramdam ko yon. Pero sabi ko nga, mas gusto ko sa kanyang pagbabalik na gamitin niya yung, yung failure niya dito sa, sa Miss Universe Philippines, sa Miss Cosmo, na parang maging strong siya. Di ba? So, yan! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!